Hello people, for today's vlog, ayan guys, hindi na po ako nakatanggi guys nung niyakag po ako ni Lani kasi niyakag daw siya nung aming kaibigan din na si Matet. Kami daw po ay mag-i-exercise. Ewan ko ba kung saan kami pupunta guys. So ayan na nga po, andito na kami doon sa pinupuntahan daw nila. Sila daw po ay, si Matet daw po ay nag-i-exercise. So ayan guys, uh, nagyakag siya mga parang naka ten days na po yata siya nang nag-i-exercise. Namayat daw po siya dito. Diyos ko po, Ginoo. Napaghahalatang na tumataba na nga po ako at ako'y niyakag nila Lani. So ayan. Kasama namin po dyan sina, ayan po si Matet, yan po si Matet, yan po yung aming leader-leader dyan. Yan po yung mga equipment pala dito guys. Ayan. Medyo maliit lang po itong place na ito, pero naman po yung mga kakailanganin yung mga equipment ay meron naman. Ayan, nandyan din po yung mga gagayahin yung pong eh, mag-exercise. Ayan na si Lani. At saka si Nini. Si Nini at saka si Lani magkapatid po yan. Bunsong kapatid niya po si Nini. Ayan guys. Ayan, madaming na-recruit si Matet ngayon. So ayan guys, oh. Kailangan ko na din nga sigurong uh, magbawas ng bilbil po dito. Napaghahalata na talagang tumataba. Sa, sa totoo lang guys, ayaw ko talagang sumama. Kaso hindi po talaga ako makatanggi. Baka ang iniisip ko naman po pag ako ang nagyakag sa mga ibang bagay ay hindi naman nila ako pagbigyan. So ayan guys, pagbigyan ng mga gusto. Ayan, mag-start na daw po kami mag-exercise at kami daw po ay mag-picture-picturean muna. At ito na nga po, sabi ng aming leader-leader na si Matet, ay kami daw po mag-start na para daw po hindi sayang yung aming uh, pagpunta dito. Ang bayad nga daw po pala dito, sabi ni Matet, kaya naman po pala guys ako pumayag dahil ang bayad po dito ay uh, pag naka two hours ka ay fifty pesos lang. O diba guys, hindi na din po masama. Pero, pero kung nagkataon guys na mahal ay tiyak guys, hindi po ako sasama kasi mas pipiliin ko pang ibibili ko na lang po ng ulam pa para lumaki lalo yung aking pilpil. So ayun na nga guys, ayan, um, mag-i-start na po kami mag-exercise. Kailangan daw guys ay mag-warm up, warm up daw po muna kami, sabi ni Matet, para daw hindi daw po mabigla yung aming katawan. So ayun na nga guys, aminado naman po ako dito dahil hindi po ako nakakapag-exercise. Ayan, tiyak guys ay mananakit ang aming katawan dito. So tignan nyo guys yung aming gagawin dito. Kaya pala guys ako nag-voice over po dito dahil ay malakas po sound, ang sounds dito. Mas ma, ano, mas malamang pa po yung sounds kaysa po yung aming uh, mga sinasabi dito. Ay, so, so ayan guys, picture-picturean daw muna kayo bago kami daw po mag-start mag, uh, mag ano yaang mag-exercise. Ayan na guys si Matet. Sanay, parang sanay na siya guys dito. Mag-ano daw yung pakiramdam niya sa pag-exercise, kaya tuturuan niya na kami mag-exercise. Uh, So game na po tayo. Ayan guys, basta ang sabi ni Matet ay sundan din, sundin daw namin yung mga kanyang uh, mga steps. Ayan. So ayan na guys, hindi ko po alam po anong tawag dyan sa ano na yan, sa warm up, warm up. Kami po ay tumawa na ng tumawa. Hindi pa po kami nakakapagsimula pero kami po ay natatawa na talaga sa aming mga pinaggagawa.
So ayan guys, parang uh, kasi simula ko pa lang guys, eh, parang sumasakit na yung aking uh, likod. <laughs> So ayan guys, panoorin niyo lang po yung aming ginagawa. Ayan guys, nakatapos na kami sa aming warm up. Diyos ko po, Ginoo. Parang hindi guys ako pinawisan. <laughs> At so ayun guys, uh, yung dalawa, uh, dun daw kay, ayun daw dapat ang kanila, sa kay Nini at saka kay uh, Lani. Kasi daw gusto daw nilang lumaki ang balakang. So perfect daw to sa kanila itong bike-bike na ito, sabi ni sabi ni Matit, ganito daw ang gawin, ganito daw para daw lumaki ang balakang. Dahil nga gusto daw po nung dalawa na ano, lumaki yung kanilang balakang. Ayan, yun daw po ang gamitin nila, itong pagbabike. Hindi ko po alam kung anong tawag sa equipment na yan. Basta bike-bike siya lang. Parang nagbabike lang sila. Pero may timer po yan. Para makita po kung ilang minutes po yung uh, na, nagawa nila at natapos. So, ayan guys. So, ayan. Yan, si, yan po guys, si Nini at saka si Lani. So, ayan guys. Sige daw, sabi din ni Matit, ng aming instructor. Ayan, ay dire-diretso lang daw. Wag daw tumigil hanggang makarating sa kanilang pag-uwi. <laughs> Ayan na. Yan guys, iba naman daw yung aming i-exercisein, sabi ni Matet, dahil ako naman daw guys ay mayroong balakang. So, ang kailangan ko lang naman daw guys ay paliitin ang aking uh, tiyan dahil nga malaki naman guys ng aking bilbil. So mag-i-exercise daw po kami ng pampaliit ng, ah, ng bilbil. So ganito daw guys yung aming gagawin. Ako nakakaluka. Napalaban talaga guys ako sa pag, ano, pag-exercise na ito. Parang nararamdaman ko guys kasi simula pa lang namin sumasakit na yung aking uh, katawan. So yan guys, mali daw yung aking ginagawa kaya lumalapit siya sa akin, tinuturo niya sa akin ang tamang way ng ano, pag-i-exercise. So ayun. Uh, sunod-sunod lang ako guys sa aming uh, instructor na si Matet. Si Matet guys, kung makikita nyo, ay talagang parang ang gaan-gaan ng pakiramdam niya na parang kayang-kaya yung mga exercise na ginagawa niyang tinuturo sa amin. So ayun. Guys, nakatapos na kami at may kinuha pong equipment si ano si Matet, dumbbell po at ang tawag dyan. So gagayahin ko daw siya kung ano po yung gagawin niya. Yan, ganyan daw. Ayan. Kailangan, ayan, upo, upo, parang uupo, tatayo. So ayun guys. Diyos ko po, parang nakikita ko pa lang siya guys, parang ayoko na pero no choice, gawin ko daw para daw po hindi daw sayang yung aking pagpunta dito sa uh, fitness na ito. So ayun, ganun daw po yung aking gagawin. So try na natin guys kung kaya natin. So ayan na nga guys, unang sabak ko pa lamang ay mali daw, mali, mali. Ganito daw dapat ang ginagawa yan, kagaya ng kanyang ginagawa, ganun daw. Yun, kailangan daw gayahin ko yung kanyang ginagawa. So ayun guys, parang unang sabak ko pa lamang guys ay parang gusto ko nang umayaw kasi parang mahirap siya para sa akin kasi nga first timer pa lang ako na ganitong nag-i-exercise, parang hirap na hirap talaga ako. Ayan guys, meron din pa palang guys na mga ano, mga nag-i-exercise din ng mga lalaki pero mga bata pa lang yan guys ng mga yan, nag-i-exercise sila. Uh, at saka kasama dyan guys yung mga may-ari ang nandidiyan, mabait naman sila guys. Ayun. Ayan guys, sabi ni Matet, kailangan daw ibaba ko medyo yung aking puwet. Ayan, ayan, ganun. Diyos ko po, Ginoo. Parang nakakahimatay talaga guys ang pag-i-exercise na ganito. Ayan. Sabi ko sa kanya, okay na yung ginagawa ko, <laughs> huwag na akong pakialaman. <laughs> Alam niyo guys, nagvo-voice over ako. Natatawa talaga ako kasi yung sa personal ba guys, ayun, talagang madami daw akong mali, sabi ni Matet. Hindi daw, hindi daw ganun yung tamang pag-i-exercise. Kaya ayun, nakakaloka talaga sa mag-exercise. Ang hirap pala talaga.
So ito na nga guys, nakatapos na kami. So ayun si Lani at saka si Mimi nagbabike pa rin. Nakarating na daw sila ng Mamburao. <laughs> At bigla nga pong nag-brown out. Ayan, medyo madilim na po. At madilim nga po talaga. Ayan guys, oh, itong isang kaibigan ni Matit dito. Yan daw guys ay hindi niya kayang maggayaan guys. Hindi ko alam po anong klase push up po ba yan. Ngayon daw ay kayang-kaya niya na dahil nakailang days na po sila. Pero ayan, sabi ni Matit, ito daw yung aking itry para daw po lumiit yung aking bilbil. Naku, napapalaban na talaga tayo guys. Ka, hindi ako makatanggi. So ayun guys. Sabi niya, aalalayan niya daw ako para daw po ako ay makapag-exercise.
Ginawa, ganitong ginawa mo, Besh, ano? O, ganyan na.
Ay, ganito.
Sige, pagaling na tayo, coach.
Mag-i-squat oh.
Ay, Diyos ko po!
Dito yun.
Hindi ka pwedeng mas mataas ito. Antay muna! Antay!
Hindi ba ba?
Ah, sige!
Sige, sige, ah, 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 ano kita dito.
Ah, sige, sige, sige. Ganito ba? Ganito?
Oo, sige.
Eight lang yan, Bes. Sabi pa lang eh.
Oo, oo.
Wow, Diyos ko po!
Sige, eh, tutulungan kita.
Ay, naku! <laughs> Parang hindi ko kaya magputa.
Three,
Yan, yan.
four,
Ha?
five, six,
Lagi.
seven, eight, nine,
May pabaliktad. Ano ka?
ten.
Ay, grabe.
Kaya? Saan mo naramdaman?
Ha?
Saan dito?
Oo, oo, oo.
O, sige. Pahinga muna ulit.
Grabe. Kaya mo dito? Kaya mo dito?
May mano nga dito kaya hindi ako nag-planking na lang yung akin.
Ah!
One, two.
Siguro, pag nag yung hindi muna bibigla.
Oo.
Putol kasi ito.
Sige.
Ano putol yan?
Sige. Mag, ano yung magtutulungan kita?
Kanto eh. Yung strap na.
One.
Ayoko na. May na.
Two.
Ano para sa sleep.
Three.
Gustong-gusto niya akong isama. Kailangan bukas sexy na ako.
Kaya wala dito.
Five. Hindi pa naman.
Yung pansit dito.
Six, hindi naman isa-isang exercise six sila ha.
Kaya, nanghina ako dito.
Seven. Eight. Nine. Ten.
Ay, grabe.
Pahinga. Isa pa.
Ay! <laughs> Ay, mau, ma, oh, ano dito, malalagutan ng ano, hininga.
Ako nga, sumakit dito ko.
Ikaw nga, ikaw. Ah, sumakit?
Hindi pwede. Sa planking na lang ako.
Ah.
Ginawa taghil na eh.
Ah, nabigla.
Nabigla.
Nabigla pala. Ilan na yon? Ilan na yon?
O, umpisa sa one ah.
Ay, sorry.
Ay, <laughs> Higpit ng training nyo.
Makalakad. Ah, sige. Diyos ko.
One, two, three, go.
Grabe magparusa itong aming trainer na ito.
One, two, three, four, five, six,
Rule number one. Don't skip legs.
seven, eight, Nine. Ten. Last na set.
Ay! Grabe!
Ay, babe, ano muna doon pamayod? Nasa ano na kayo ga?
Hmm?
In-stop nyo muna?
Diyos ko po.
Pahinga kayo at yung pang, pang ano.
Testingin ko nga daw yun.
Ah, sige.
Ito. Parang nagbabike lang.
Oh, yes.
Ay, Diyos ko. Parang mas masarap dito.
Ay,
Ah, balakang lang ito?
pwede din sa ano, sa legs.
Mga hita-hita legs.
Ay, mal mamaya ka na dyan.
Naku, malaki ng hita ko. Malaki ng hita ko. Ayoko.
Mag-stretching mamaya ka na, pang last.
Mamayat nga, pang paano ng
Ang tawag dito?
Straight eh, straight. Parang mapapasiar ng lagay. Straight, straight ang Kaya straight nga.
Ano kang tawag dito? Ano nga yun? Set, ano ka nga yun?
Alin? Straight pa ulit?
Hindi. Ay, nakalimutan ko na kasi ang tawag. Push, ano man tawag nito?
O, try mo eh.
O, ganun.
Ah.
Hindi, hindi. Nakalimutan mo yun. Alam ko, pero nakalimutan.
Oo, nataas ulit.
O, paano ba? O, sige. Sige.
Paano? Hindi ko nataas.
Oh.
Sige, ulit.
Hmm, paano? Pag ganyan.
Oo. Yan, straight. O.
Dapat ba naka, ano, natataas ko kasi.
Pwede din basta as long na.
Natataas ko yung aking paa. Pero yung bet ko, kaso nga lang parang hihintay ko.
Anong pa?
Ha?
Bet ko ito, kaso parang baka mawala ng malay din yan.
Yan.
May, huwag ka mag-alala, may wait lang ako.
Ganyan. Yan, oo.
Ah, sige.
Ganyan. Pwede kahit basta hawak mo, wag mo lang ilaglag at tatalong ko.
Okay na?
Ano ba ito? Balikan dyan.
Ay, sige.
Sige.
Higa mo.
Twelve, twelve, twelve.
Sige, higa. Higa. Ako, sige, alalayan kita.
Ilan ka na?
Alalayan kita.
Masaklap nga pala ito.
Alalayan kita.
Two.
Dito ka.
Three.
Yan. Gumayon ka.
Four.
Yan. Hindi, hindi. Mahirapan na. Ganyan. Yan. Sige, sige, higa. I, i, humiga ka. Alalayan kita.
Masakit nga sa dyan.
Sige, sige, sige.
Seven.
Higa, higa. Higa, higa. Ako. Higa, humiga.
Eight.
Humiga ka. Alalayan nga kita. Sige.
Laban, laban pala nga kami.
Oo, laban.
Parang
Sige, sige. One, two, three, go. Sige, sige, sige.
may pagod pa.
Sige, sige, alalayan ko.
Oo, siya.
Kaya pa. Yan. Kaya?
Oo.
Sige.
Hindi ka nga, bala ka nga ang wino-workout.
Sige, sige, sige pa. Isa pa. Kaya mo.
Oo. Ano, buhay pa kayo?
Kaya mo.
Oo.
Okay na.
Nakatwelve ka na. O, pahinga, isa pa ulit.
Huwag kang mag-alala. Buhay ka pa.
Ulit.
Sige.
Pahinga muna.
Isa pa, isa pa. Isa pa.
Isa pa.
Oh, sakit sa ganun.
Tatlong twelve.
Yun nga ang ano eh.
Tatlong twelve.
Isa pa, isa pa. Kaya pa?
Ay, ikaw, hindi. Ikaw, online kita.
Ay, Diyos ko, ikaw nga eh.
Squat pala, squat. O, sige. O. Ano, buhay pa kayo dyan?
Ay, buhay pa. Sige, two, three, four.
Eh, baba-baba mo pa siya.
Sa putras na yan. Pag ako
Ay,
Baba pa.
madala eh.
hindi, hawakan ka nga eh.
Hindi, ako. Ay, hawakan mo nga.
Wala ka dito level by level niyan.
Hindi, basta. Oh, sige, one, two, three, go. Sige. Sige pa, sige pa, baba
Hindi pinaka.
Ha?
Nilo.
Papawisan ka rin kay regalo sa akin.
Hindi, okay lang. Para ma-exercise din ako.
Diyos ko, Rudy.
O, sige. O, sige.
Tapos pag
Straight.
O, sige. One, two, three.
glutes, naka-forward ka.
Ah.
Yung mag-i-squat lang kayo.
Ang galing din.
Ah.
Eh, parang,
Ganito.
oo, syempre, na, oo, kasama yung puso ninyo, oh. Twelve, twelve, tatlong set, tatlong beses.
Oh?
Oo.
Ang tigas na yun.
Huwag mo masyado ito, eh,
Sige, kaya pala.
Bakit?
babe, huwag mo masyado eh.
Hindi pa manigas
<laughs> Babe, oh, sige, go. Oh, squat, babe, babe, squat, babe. <laughs>
Kaya yan.
Ganon, straight. Kaya mo yan, ay.
Diyos ko, grabe. Tama.
Ano? Kaya-kaya niya yan. ten pounds.
I- ibaba mo ba yung puwet mo, babe?
seven kilos lang yan, boy.
Hindi ko kaya eh. Hindi muna. Hayaan mo na lang ako.
Masakit sa binti. O, sige, sige, go. Bahala kayo.
Mind your own business daw.
Ako nga samahan ako
Oh.
Sige.
mo.
Ah, sige.
Pwede.
Ito nga.
Pwede yan ako.
Hinahabol ko ng hininga ko eh.
Yan. Para samahan ng daliri.
Gago.
Diyos ko naman ang asawa kong ganito.
Tama
Mga dapat.
One. Ilan na?
Hindi mo nababa.
Nababa. Hindi nga nababa. Kaya sabi niya, Sir, kayo.
Kailangan pa ganun.
Ganito, ata mo, mo.
Yan.
Ayan na, ganun.
Yan.
Yan.
Ganyan. Para nararamdaman yung, yung nandito sa may likod mo.
Yan. Oo.
Oh, sige, go.
O, sige, go.
<laughs> O, sige.
Nakakaimatay talaga. Ito muna.
Ang tawag dito para.
Garter?
Rubber.
Rubber gar grabber?
For the large balakang.
For the balakang.
Largest balakang.
Oh, sige.
Ah.
Ah, sige.
Table na lahat ng
Oh.
Oh.
props.
Ah, tingnan niyo ako, babe, ha?
Ah.
Dapat, babe, ang pwersa na andito tsaka nandito, ha?
Okay.
Deadlift day na naman bukas.
Dapat nararamdaman. Dapat nar...
Every day is day.
Oh, sa suot ang pwersa.
Diyos ko po, baka ma...
Ano mo, kailangan pa naman hawakan. Running for signal din yan. <laughs> Sa dami ka naman
Oh, sige.
Sa baba, babe.
tinatrabaho sa bahay.
Doon sa baba.
Ay bakit baby ito'y masyado yata mataas?
Oh, tapos.
Ibaba nyo, babe, babe. Ita, baba.
Oh.
Oh, sige. Tingnan niyo ako, babe, ha? Ako, ihila mo, babe. Mararamdaman mo dapat dito, tsaka dito.
Oh, yun ang ramdam ko na nga body.
Parang binabanat, ha? O, one, two.
One, two.
Ibabanat. One, two, three, go.
Oh, sige. One.
Diyan na muna.
One. Two.
Sino man nag-imbento na to?
Three. Saglit lang.
Dami.
Butit patay na.
Sige, tingnan.
Uy, huwag ka nagmamadali, babe. Nagmamadali, oh.
Ah, oh, sige, sige, sige.
Oh, ganito, oh.
Masakit na ang tuhod ko, buddy.
Ah.
Parang hindi na ako makakatayo.
No pain, no gain nga. Ay, one, two, three.
Okay, okay.
Straight. Oh, tama si Nini. Kayong dalawa mali-mali.
Ganun talaga ako.
Huwag kayo nagsisikipan, mga babe. Doon ka, babe. Oh.
Ito talaga interesado eh. Oh, sige, sige.
Ay, oo, syempre. Magkakasundo kami ni Nini. Oh, one, two, three, go. Bahala kayo kung saan nyo unahin, ha? Dapat naka-straight yung katulad kay Nini, oh.
Ay, kailangan pala straight body.
Babe Lani, ibaba mo pa, babe.
Masakit nga.
<laughs>
Ilan ang bilang?
Sabi niya. Hindi ah.
Wala nang pakialam eh.
Straight nyo lang yung body, mga babe.
Wala nang pakialam eh.
Isa-isa nga, ayoko nang sabay-sabay para nakikita ko.
Wala, wala, wala nang pansinin.
Hindi nga kasi. O, ni, ikaw muna, ne.
Oh, sige, mamaya.
Ilan, ilan?
Oh, sige.
Muna ako. Puta.
Okay, oh, sige.
Ilan ito? Sasabayan ko si Nini, ha? Ba baka.
Sige. Basta sundan ko na lang kayo.
Basta kami dalawa, sabay na Venus.
Oh, sige.
Hindi ah, sabay, oh.
Oh, sige.
Tingnan niyo yung likod namin ni Nini. Ni, one, two, three, go.
Oh.
One. Two.
Mm, see what I see.
Three.
Umayos ka ini, tao baka bukas eh.
Uy, nagpapatawa?
Natawa ako eh.
Four na kami, oh. Four. Ni.
Baka bukas eh, amurat ang magtao, masakit na ang katawan ko.
Five.
Seven. Sadya lang po ang inuunat nito.
Seven. Oo. Huwag naman nagpapatawa. Hirap na hirap na si Nini.
Ginawa ko gayon.
Oh, dito na tayo number nine, number nine.
Seven.
Seven na
Oh. Eight.
Parang marami itong isa eh.
Nine. Ha?
Huwag ka na ako eh.
Body.
Ano?
Malakas yung mga sa ano mo.
Oh, sige.
Strength mo.
Ten. Sa pas. O, game.
Kung kaya mong gawin ng eight reps.
Okay yung dalawa.
Sige. Ano?
Straight. O, tingnan niyo yung body ko.
One, two, three. Okay.
Mm.
Ay, ilang thousand
Oh, sige.
Doon mo sa kanila itutok ang dalawa.
Dadalawang set lang ginawa ko pero parang
Siyempre, eh, parang ano.
pawis dami.
Nakita mo yan, nakita mo Ah, sige, sige.
Yan.
Yan, yan, tama tilan.
Huwag mo ano yung, yung shoulder mo.
Kaya lang, hindi normal lang, ganon.
O dati, o tingnan mo ko.
Oo.
O go, ibaba mo yung tuhod mo.
Paupo ka, te, paupo, upo. Yan, <laughs> yan.
Ay.
Upo, te, upo, upo.
Ganun talaga siya, guys.
Ako upo lang.
Upo, yan. Pag ganyan.
Yan. Huwag mo na.
Huwag mo isusunod.
Ganun lang.
Yan.
Hindi na ako makakabangon bukas. Grabe mag ako nga nakakapag-reband pa maghapon, no? O go.
Uy, iba ka, first time.
O, sige, go.
Oh, di bukas stop tayo.
O, hindi.
Di ba?
Tuloy niyo yun, ha. Sasaktan ka to. One, two, three, go. Una na kayo.
Oh, sige, one, two, three, go.
One.
At yukuan mo ng konti.
Two. Three. Magkakabasya ito. <laughs> Sabi niyo.
Paano? One, two, three, go?
Hindi ko maano, te.
Sabi ko na, iyaban na yaban mo sa akin.
Kanina.
Ito, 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 ang gino mo.
Kasama ang bayo. Oh, yan, kayan, ganyan.
Wow!
Oh, go.
Very, very expert.
Oh.
Very expert yan sa Marita. Aray ko. Bakit gano'n? Nagkakaano ko? Masakit.
Ah, wag na, wag mo nang pilitin.
Kaya nga.
Ay, Diyos ko po.
Gano'n daw sabi nung ano, Marita.
Makapag-deadlift na ulit.
Paano ba, te? Hindi ko makuha.
Sabi ko, yaban na yaban mo sa akin salita. Ganito lang, te.
Makapag-deadlift na ulit bukas.
Ganito.
Na kasi na, na, na ano yung kay kay, kay di, ano, oh,
Ay, bago nga ni.
Eh, iba, ito, ito pa ganyan, tapos
Matet.
Kakal pa lang ako.
ito pa ganyan.
Inatay-atay ako.
Sige, ikaw muna, example.
Ako muna.
Sabihin eh, ay, bumaba ang ay mamaya.
Te, sandali lang namin ito ang cellphone mo?
Ulo.
Oo. Medyo ba't tinabuhay? Yan. Nasa na ang video, camera.
Tsaka, apat na kilo lang palang pinagkahiwalay na.
Okay na? Okay na, ne?
Okay na, te.
Ilang minutes?
fifty counts. three, four, five, six, seven, nine, ten.
Tibay. Ay, visit! Ano, yun yung re-review na ko.
Isa pa ulit.
Mm.
Pero ito na lang.
Pa. Yan!
Okay.
Oh.
Ilang ano to?
Magbilang kang fifty.
Hindi na ako dito.
Ha?
Hindi na ako dito.
Pag ano lang.
Sabi mo pagtapos na sa fifty, ha? Hindi, gawin mo yung ginawa ko. Ibaba mo yung ano. Yung kanina. O, dito ka. Saglit lang. Lagay na sa fifty ka na kasi nalo kanina. O, baba ang puwet. Eh, iunat. Iunat pa yung kamay.
Oh.
O.
Oh.
O, tapos.
Ang buo ko ano yan, nine seconds lang eh.
I, sige pa. I, i ano mo yung idugso. I, i, sige pa.
Parang namamanata.
Ila. <laughs> I, i, ganyan mo, ikabit.
Oh.
Parang, parang unat na unat. Unatin mo yung kamay mo.
Parang namamanata.
Ako.
What's up, guys? We are here.
Hindi.
Ne, ikaw na lang sunod.
Ha?
Dalawang araw lang.
Okay. Magbilang ka ng fifty counts na.
Ikaw na bahala.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh, gayahin mo, tapos yung fold.
Oh, hold.
Daw.
Ipa, sige, i, sige pa.
Mga ano pala yan?
Sige pa. Ano? Ipag, ito, pagdikit mo.
Ay, Diyos ko, Lord. Patawad.
Hindi.
Paano? Oh.
Oh.
Ah, okay. Mm, ganon.
Yan. Sige. Dapat naramdaman mo yung...
Grabe!
Ano ko dito?
Ito, grabe.
Ito ang dito sa akin.
Ah. Di na ito nga, grabe.
Wala na ako dyan.
Hindi, paano na to?
O, una, una. Unatin mo. Sige pa. I, i, maramdaman mo to.
I, i, stretch mo yung arm mo.
Yung kamay mo.
Yung kamay mo, tayo, yung kamay mo, stretch mo. Pataas.
Itayo, itayo mo pa.
Yan, pataas. Stretch mo siya, yan, pataas.
Yan.
Iwan mo yung baywang mo. Yan, stretch.
Yan.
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 Putre.
Sige, oh.
Lord, patawad.
O, o, gana, fold.
Oh, oh, gano'n naman.
Fold.
Fold.
Ano mo?
Fold. Yung, yung kanina.
Ay, Diyos ko po. Oh, pala yun.
Hmm.
Uulit pa ang tanong. Kung uulit pa sila bukas.
Nahirapan mo naman to.
Ayan.
Ang tanong, kung makakapagbukas.
Ayan guys, pinawisan din naman kami kahit pa paano. Nabawasan na po kaagad kami ng ano, one kilo.
Calories.
Ah, <laughs> ah, ayan oh.
Na cholesterol.
Ang tanong, kung makakabalik pa kaya?
Kung makakaulit pa kaya.
<laughs> Sa sakit ng katawan, pinarusahan kami ni Marites. <laughs>